Welcome back sa ating channel mga klasmeyt. So nakikita nyo ngayon yung radiator natin merong leak sa ibabaw. So ngayon magdi-DIY tayo at susubukan din natin kung effective nga ba yung ating gagawin. Ang unang gagawin natin, lilinisin lang natin yung ibabaw ng radiator gamit lang yung tubig na may halong dishwashing liquid. So gagawin natin to para mawala yung ibang mga malangis na coolant o kung ano pang mga dumi na nandun sa ibabaw. Pagkatapos nating kuskusin ng toothbrush na may sabon, ngayon ang gagawin naman natin, babanlawan lang, bubuhusan lang naman natin ng tubig. Pagkatapos natin banlawan, tutuyuin naman natin ito. Pwede rin tayong gumamit ng blower para mas madaling matuyo yung mga gilid-gilid na parte.
Ito nga palang radiator ko mga klasmeyt, dinala ko na sa dalawang radiator shop. Ang sinabi nila sa akin, kailangan yung ibabaw na parte ay kailangan palitan ng aluminum o bakal. Kasi yung sa akin, plastic pa lang. Ang magagastos ko doon ay halos bumili na rin ako ng bagong radiator. Kaya kahit buo na yung loob ko na bibili tayo ng bagong radiator, sinubukan ko pa rin na i-DIY ito. Baka sakaling makatipid tayo. Mga klasmeyt, ang nakikita nyo sa video, pinupukpok ko yung clip o yung nagsisilbing lock sa ibabaw ng ating radiator. Yan. So ngayon mga klasmeyt, subukan na nating lagyan itong epoxy. So pag titimpla nito, siyempre equal amounts lang yung resin saka yung hardener. Titimplahin lang ng maayos. Subukan natin kung pwede siya, kung mapipigilan niya yung mga leak dito sa ating radiator.
Ini mama. Yan mga klasmeyt, so hindi ko na napakita sa inyo ng buo kung paano ko siya nilagyan, ano. Pero ganun lang naman yung proseso, madali lang. So ito lang yung mga parte na nilagyan ko kasi dito yung malakas yung tulo. Okay, so gumamit tayo dyan nung steel epoxy. Ngayon, dito sa side na to na konti lang naman yung tulo. Yan, focus muna natin ang camera. Yan. Gumamit na lang ako nito, yung silicone or yung gasket maker na tinatawag. Yan. Ganyan din sa kabilang side. Yan. Ngayon, kung effective nga ba siya at kaya niyang pigilan yung pressure at the same time syempre yung temperature nitong ating radiator. Yan ang abangan natin sa susunod na video. So hanggang dito na lang muna tayo mga klasmeyt. Maraming salamat.